So, what is up mga pre? Ayan, panibagong video tayo ngayon. Magawa tayo ng Force one five five. Magpapalit tayo ng fuel filter. Ayan. So, sa mga gusto magpalit nito, hindi ko na na-video kanina. Kailangan nyo ang baklasin yung cover dito. Una. Pangalawa, ito. <laughs> Kaya yung baklasin to. Ayan, yung sa gilid. Tapos, pangatlo, yun dito. Yung dito na, yung cover. Ayan o. Oh. Ayan, yan, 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 yan. Cover na yan. Kailangan nyo baklasin yun dito. Kasi para ma-access nyo to. Hindi nyo to kasi mababaklas eh. Pag di nyo tinanggal yon. Ayan, ganyan itsura nyo. Ayan o. Yan, di ko na binaklas yan. Ganyan lang. So, ganyan. Tapos susunod, syempre, allen na. Ayan o. Pang M five na allen. Ano ba to? four millimeter? Ayan. So, let's go. Baklasin na natin. Baklas, boy. Walang kayo ng pang leverage. Yan. Para hindi mahirapan. Mhm. Tigas yun, boy. Dito din. Mm. Ito pa. Mm. Kailangan nyo lang maging mag-ingat para hindi masira yung thread or screw. Yan. Four. And then, ito, tanggalin natin yung pagkaka, ano niya dito. Yung pagkakalak. Tulak nyo lang. Ito, yan o. Yan. Pisilin nyo lang dito sa isa. Tsaka nyo itulak. Yan. Yan. Plastic na lang, boy. Para mapangtakip natin dito. Hmm. Gagi, maganda pa.
Hmm.
Oh.
Ito naman siya. Kaya na, palitan na, nabuksan na yun.
Palitan na natin. Palitan na. <laughs> Yan. Actually, maganda pa. Eh, puti pa. Pero naninilaw-nilaw na siya. Palitan na natin. Let's go. Ayun. So, eto yan mga pre. Ayan. Yan. Papalit natin. Ayan yung kulay niya, oh. Yan. Yung makikita nyo, manilaw na. Yan. So, yan. Medyo okay-okay pa naman yan. At di palitan. Pero, kung mga gusto magpalit, ganito magpalit. Ayan.
Ayan mga boss, kinater na lang yung gilid-gilid para hindi mahirapan tong lock niya dito. Kasi pag nabasag yan, pag nabasag yan, na yan.
Ayan ang sinasabi ko, nagkwentuhan kayo, imbis na magtrabaho ba?
Yan, tsaka iwasan yung mga kupal na commentator. Ayan o. Ayan, tanggal na. Oh. Ayan. Tanggal na.
Factory, ginawa niyong ano ah.
Tapos, repair shop. <laughs> Tapos, salpak natin yung bago. Salpak lang to, diretso lang. Yan o. Yan siya, mga pre, na ipasok na natin yung bago. Hmm. Yan. So, kuha na lang, punas-punas ba. Tapos ito, sa pagbalik nito, unahin nyo muna to. Yan o. Yan. Tsaka nyo i-follow yung filter. Ayan, tapos pababa na. Yan. Oop, hindi kayo mawawala dito kasi meron siyang titi. Ayan o, dito sa dulo. Yan. Yan. Hindi nakabalik na siya. Ayan, testingin mo nga. Sige, ikaw pandar. Okay lang yun, naglalagay kasi. Wala kasi ano, walang pondo ng gas. Pero mabilis lang yon. Hmm. Matay. Yan. Naglalagay pa ng gas yan. <clears throat> Pero to pre, obserba mo na lang muna kung nadali ba doon. So, mga tools na kailangan. Ito, G's, Allen na M six, tsaka pang M six, ah, five millimeter at tsaka four millimeter. Ayan, para magkaano kayo. Allen. Tsaka cutter na ganito, kailangan nyo din. Kasi yung luma nyo, i-cutterin nyo na lang para hindi mahirapan yung lock ng fuel pump nyo. Tapos, syempre, screw. Phillips screw. Mm. Tapos, fryer. Oh. Yun lang naman, mga pre. Tapos, tapos, diskarte. Ayun. So, yun lang mga pre. Sana may natutunan kayo sa mga video natin. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.